Dito naman tayo ulit sa trabaho. Prepare ng breakfast para sa amo. Wala. Good morning. Andito po tayo sa Avenue Musa. Tatapusin natin yung pamamalengke. Hindi pa ako tapos sa malengke. Sinamahan ko lang yung kaibigan ni amo ko sa parlor, beauty parlor, dito sa Avenue Musa. So ayan guys, at kahapon hindi ako nakapag-vlogs. Super busy kahapon. Kaya naka-absent ako ng one day. <laughs> Super busy kahapon kasi bukod sa ano, nalock yung ano ko, yung pinto. Nagkaroon ako ng problema sa pinto. Nahila yung drawer tapos nalock sa loob. Hindi ko ngayon mabuksan. Tapos yung kaibigan ng amo ko, sumama ang pakiramdam kahapon. Kaya nagpatawag kami ng doktor. Nagpunta yung doktor sa bahay. Kaya talagang grabe. Na-stress kahapon. Saka super busy. At ngayon, ang i-ready ko ay lunch. Lunch yung ready ko ngayon. Tapos mamayang gabi, aperitif lang. Wala akong pa-dinner. Pero may invited siyang mag-asawa. Mag-aperitif lang sa bahay. Pero kailangan ko rin mag-ano ng mga pika-pika. Mag-prepare. Teka, maraming tao guys. Nagtitinda doon. <laughs> Sabi niya kung Pinoy, hindi ako kumibo. Kasi nangahabol siya ng Pilipina para lang makabenta. Kaya hindi ako kumibo kung tinanong niya kung Pinoy. <laughs> Kaya yan. Makulit eh. Kaya tayo mo bumili eh. Kulitin ka talaga. Kaya ayan nga ang ano ko, nakwento ko nga sa inyo na naging busy. Ingay ng ano.
Naging busy po talaga. Hindi na ako nakakatawag sa Pilipinas kasi pag ganito, super busy. Tapos ang alis kasi nila ay Friday ng morning. Kaya ayan. Dito tayo mamalengke sa Grand Épicerie. Nabili ko na yung mga lulutuin ko ng lunch. Aga kong lumabas. Hindi ako nakapag-video kasi nga takbo-takbo tayo eh. Ayan, dyan tayo mamalengke. Kasi dyan ay kompleto. Mahal nga lang. Dito tayo tatawid. Mahal ang ano dyan. Hindi ako masyado namimili dyan sa Grand Épicerie na yan. Kasi mahal. Dito tayo. Ayan guys, so nakikita nyo may naglilipat. Basta ngayon dito ay bawal na magdumaan sa mga hagdan, sa elevator. Kaya pag mabibigat na bagay, nagamit na sila ng mga ganyan, oh. Pero ano yata yan, construction, yung nag-renovate. So yan, at papasok tayo dito sa amo ko, nakakatuwa. Hindi na siya masyado sa mga magagandang tatak na damit. Nasa ano na siya ngayon, Carol. Yun ang lagi niyang binibili ngayon. Kasi maganda daw ang Carol. So ito yung Grand Épicerie. Dito tayo. Kasi hanggang third floor guys yan. Ayan. Kaya lang pag may music, hindi ako makapag-video sa loob. Tingnan natin kung walang music. Wala naman. Pa tayo ng kanya. Bonjour! Punta tayo sa taas kasi kukuha ako ng foie gras. Oh, laki ito guys. Grand Épicerie. Dito may ano, may kuha ng traitor ng Asiatic. Ayan o. Tapos bibili tayo doon sa dulo ay mga caviar, smoked salmon. So dito lang tayo. Laki di ba guys? Pero bihira nga ako pumunta dito kasi mahal. <laughs> Kaya yung kakupol ko nagagalit pag sinasabi kong mahal. So kukuha tayo ng tarama o caviar. Tarama o caviar. Yan na ba?
Salmon. Tarama au caviar. Je sais pas celui-là. Il n'y en a plus peut-être. Ouais, je trouve. Il n'y a pas de caviar. Bon, walang caviar. Bon, walang tarama au caviar. Je vais essayer cela. Je vais prendre des blinis aussi. Je prends deux. Oh, il y en a assez. Je prends deux tranches de saumon. Voilà. Ça coûte cher, hein, c'est 2 euros. Tout ça, c'est pour faire l'apéritif. Voilà. Je vais ça maintenant de... Comment ça s'appelle la... T'as vu le prix? Oh là là, le prix. Mi-cuit. Et moi, je veux ça de foie gras mi-cuit. Pour faire l'apéritif, tout ça. Non, il n'y en a pas peut-être. Ils sont trop chers, tu vois. Très très cher. Donc, moi, j'ai pas trouvé la foie gras mi-cuit. Je vais essayer en bas, sur le traiteur. Parce que c'est trop cher, le foie gras. Le bloc de foie gras. Tingnan ko doon sa baba yung foie gras. Ang foie gras, guys, ay liver ng duck na parang butter. Sarap-sarap niya. So, tatry natin sa baba. Guys, yung ba? Kung meron silang foie gras mi-cuit. Ito guys, ang laki dito. So, dito may traiteur. On va voir.
Rillette de porc, rillette de doigt, lapin, rillette de porc. Bonjour. Bonjour, je vais prendre des rillettes de porc, s'il vous plaît. Rillettes de porc. Vous n'avez plus la rillette de doigt, hein? Non. Ah, d'accord. On peut. Ah. Et puis, je vais prendre aussi des tranches de saucisson secs, s'il vous plaît. Pas seulement une question, où je peux trouver de canard, ah non, foie gras mi-cuit. Mi-cuit. Foie gras mi-cuit, oui.
Sinon, ça peut être en locaux.
Ah, sinon vous savez ici.
Oui.
D'accord. Ok.
Ça va comme ça.
Un peu plus. Oui, c'est bon comme ça, oui. C'est bon. C'est lesquels qui est bon comme saucisson? Parce que moi, je connais pas grand-chose saucisson. Saucisson. C'est sec. Je crois que c'est bon quand c'est sec, hein, c'est ça?
La recette normale.
D'accord.
Voilà, ça. Et vous m'avez dit la recette.
Ok.
Vous en voulez combien?
Oui. Il n'y a pas de poivre. Ça veut dire qu'il n'y a pas beaucoup de poivre. C'est ça?
Je crois pas qu'il y a du poivre, ça va être
Non, parce qu'il y en a des saucissons avec beaucoup de poivre et la dame, elle n'aime pas trop.
Non, non, ça va, regarde.
Et vous mettez 10 tranches et puis des petits aussi, s'il vous plaît.
Des petits?
Oui, ça veut dire que... Parce que ça, c'est trop grand. Pour ça, pour apéritif, c'est un peu... Ça remplit bien la bouche. <laughs> So I need this one, so I think this one. C'est quoi ça? Celui-là, ça vient en rondelle. Non, en boule. Ito. 10 euro, lala. 10 euro na siya. Oh, ayan oh, guys. Grabe. Parang dami naman ito. Well, mahal ito. Nagagalit sa akin yung kakupol ko kasi daw bakit ako nagkukuripot? Eh, amo naman daw <laughs> nagbabayad. Mon collègue est pas content que chaque fois je regarde le prix parce que dès que c'est la patronne qui paye. Oui, mais le budget, hein, <laughs> et pas m'exploser. Le budget est pas compagnie. Alors, lesquels qui est meilleur? Je ne sais pas lesquels qui est meilleur dans cette machin. Bon, <laughs> je prends celui-là, c'est moins cher. <laughs> C'est 3 euros. Non, c'est vrai, c'est... On ne sait jamais. Non, ok. Celui-là, c'est bien. Oh là là, ano pa ba? Là, je vais la exploser le budget. Bah, tant pis. Kasi nagbibigay si amo sa akin ng 1,000 euro pag ano, narito siya. Kailangan tipirin ko yun sa loob ng isang linggo. Kaya, ingat-ingat sa budget. Kaya nahanap ko lang din mga mura. Pero dito sa Grand Épicerie, walang mura. Je n'arrive pas à trouver des choses pas chères ici. Qu'est-ce qu'il y a ici? Ah oui, il y a peut-être pour déguster. Kung gusto magmerienda, meron dito. So, akyat na tayo. Kasi wala yung foie gras. J'ai pas trouvé le foie gras mi-cuit. So, ayan, at magbabayad na tayo, guys. Kasi hindi ko nahanap yung ano. Yung iba pa ang gusto kong bilhin yan. L'apéritif. Ah, tiens. Il y a ça. Ah, c'est quoi du sel avec du sel?
Ayan. 2, 2, 2, 2. So, dito na tayo magbabayad. Ito na lang tayo sa automatic. Para sa automatic. Automatic tayo, guys. So, yan guys, at pauwi na tayo. Tapos na mamalengke. Ewan ko kung kumpleto na, mamaya ko malalaman pag ako naggagayak na ng ano nila, ng appetizer nila. Ng cocktail pala. Hindi pala appetizer. Ang cocktail nila yun. Mamayang gabi. Voila. Ang ganda ng weather pero malamig. Malamig po. Ayan. Ang ganda na ng ano. So yan. At nilalakad ko everyday. Namamalengke basta narito si amo. Everyday yan. Everyday cooking. Doon sa driver ang ipapakain ko lang sa kanya ay steak with french fries. Kasi hindi yun nakain ng isda. Na-allergy daw siya. Kaya yan guys, at bahay na lang uli. Haba na nito, mahirap na mag-upload. So ayan guys, ang mga pinamili natin. So ready ko yan mamaya para sa cocktail. Kaya marami din yan. Ayan. Ayan, ang bango nito, basilic. Kaya magluluto naman tayo ng lunch para sa amo. So yan na guys, thank you for watching at please subscribe. Cooking time na. <laughs> Hindi na ako pwede mag-video kasi mawala yung concentration ko. Ciao!